Pag-aralan natin ang mga kilalang Pilipino. Unang kilalang Pilipino ay si Doktor Jose Rizal. Si Doktor Jose Rizal ang ating pambansang bayani. Siya ay matalino. Maagang natutong bumasa at sumulat si Doktor Jose Rizal. Ang kanyang ina ang naging una niyang guro. Makikita ang kanyang larawan sa pisong barya. Sinulat niya ang mga kilalang nobela na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Pangalawa, Manuel L. Quezon. Si Manuel L. Quezon ay ama ng pambansang wika. Siya rin ang unang presidente ng Commonwealth sa Pilipinas. Ibig niyang Pilipino ang mamumuno sa ating bansa. Makikita ang kanyang larawan sa dalawampung pisong papel. Pangatlo, si Andresbonifacio. Matalino din si Andresbonifacio. Tulad ni Doktor Jose Rizal, mahilig din siyang magbasa ng aklat tungkol sa pagmamahal sa bansa. Ang pagbabasa ng aklat ang siyang nagbukas kay Andresbonifacio na ipagtanggol ang bansa laban sa pananakop ng mga Kastila. Ang susunod na kilalang Pilipino ay Mannypacquiao. Kilala bilang mahusay na boksingero, marami na siyang napanalunang laban. Itinataas niya ang karangalan ng ating bansa sa pamamagitan ng mga panalo niya sa boxing. Ang susunod na kilalang Pilipino ay si Corazon C. Aquino. Siya ang kauna-unahang presidenteng babae sa bansa. Siya ay madasalin at butihing may bahay ni Ninoy Aquino. Pinapakita niya na hindi sa dahas magiging mapayapa ang bayan, kundi sa pag-alay ng panalangin.
Ang huling kilalang Pilipinong ating pag-aaralan ay si Ferdinand Marcos Junior Siya ang ika-labing pitong Pangulo ng bansang Pilipinas. Siya ang kasalukuyang presidente ng bansa. Kilala siya bilang B B M, Bongbong Marcos. Ang kanyang ama ay naging pangulo ng bansa mahigit dalawampung taon. Magbalik-aral tayo sa mga kilalang Pilipino. Sinong kilalang Pilipino ito? Si Doktor Jose Rizal. Ito naman, si Manuel L. Quezon. Sinong kilalang Pilipino ito? Si Andresbonifacio. Ito naman, si Mannypacquiao. Sinong kilalang Pilipino ito? Si Corazon C. Aquino. Sinong kilalang Pilipino ito? Si Ferdinand Marcos Junior Sagutin natin ang mga katanungan. Sino ang kilala sa tawag na B B M? A. Rodrigo Duterte. B. Ferdinand Marcos Junior C. Manuel L. Quezon. Ang tamang sagot, B. Ferdinand Marcos Junior Sino ang sumulat ng Noli Me Tangere? A. Jose Rizal. B. Andresbonifacio. C. Manuel L. Quezon. Ang tamang sagot, A. Doktor Jose Rizal. Sino ang unang babaeng presidente ng Pilipinas? A. Lea Salonga. B. Melchora Aquino. C. Corazon C. Aquino. Ang tamang sagot, C. Corazon C. Aquino. Sinong kilalang Pilipino na makikita ang kanyang larawan sa dalawampung pisong papel? A. Manuel L. Quezon. B. Jose Rizal. C. Andresbonifacio. Ang tamang sagot, A. Manuel L. Quezon. Sinong kilalang Pilipino na magaling sa larangan ng boxing? A. Ferdinand Marcos Junior B. Mannypacquiao. C. Manuel L. Quezon. Ang tamang sagot, B. Mannypacquiao.